Kapag ang kapistahan ng Inmaculada Concepcion ay natapat sa isang linggo ng Adbyento, binibigyan diin ng simbahan ang kahalagahan ng liturhiya ng linggo sa panahon ng Adbyento. Mas mataas ang ranggo ng mga linggo ng Adbyento sa kalendaryong liturhikal, sapagkat ang mga ito ay mahalagang bahagi ng paghahanda para sa pagdating ni Kristo sa Pasko.
Sa mga ganitong pagkakataon, iniaayos ang pagdiriwang ng Inmaculada Concepcion sa ikasyam ng Disyembre. Bagamat ang tradisyonal na petsa ng kapistahan ay sa ikawalo ng Disyembre, ang paglilipat na ito ay hindi nagpapababa sa halaga ng pagdiriwang. Ipinapakita nito ang paggalang ng simbahan sa ritmo ng liturhikal na kalendaryo at sa kahalagahan ng panahong ito ng Adbyento bilang paghahanda sa pagsilang ni Kristo.
Ipinagdiriwang sa kapistahan ng Inmaculada Concepcion ang natatanging biyaya na tanggap ni Maria na siya ay pinaglihing walang kasalanang mana. Bilang paghahanda ng maging ina ng tagapagligtas. Ang biyayang ito ay tanda ng plano ng Diyos para sa kaligtasan na nagsimula bago pa ang buhay ni Kristo dito sa mundo. Ipinapakita ng pagiging walang dungis ni Maria ang pagmamahal at pagpaplano ng Diyos na akma sa mensahe ng Adbyento tungkol sa pag-aantabay at pagtanggap sa handog ng kaligtasan ng Diyos.
Paggalang sa liturhikal na prioridad. Ipinapakita ng paglilipat na ito ang kaayusan ng mga pagdiriwang sa liturhiya ng simbahan, kung saan ang mga panahon tulad ng Adbyento ay binibigyang prioridad kahit nasa mga mahalagang kapistahan. Nakatutulong ito upang mapanatili ng mga mananampalataya ang pokus sa mas malawak na kwento ng kaligtasan.
Pagpapatuloy ng pagdiriwang. Bagamat inililipat ang Inmaculada Concepcion, nananatili ang mga turo at debosyon ng simbahan. Patuloy na maaaring parangalan ng mga mananampalataya si Maria ng may buong paggalang, habang kinikilala ang kanyang mahalagang papel sa paglalakbay ng Adbyento.
Sa paglilipat ng Inmaculada Concepcion sa ikasyam ng Disyembre, pinananatili ng simbahan ang tamang balanse sa pagpaparangal kay Maria at sa pagtuon ng liturhiyang paghahanda para sa pagdating ng Panginoon, na magbibigay daan upang lubos na maunawaan ng mga mananampalataya ang natatanging misyon ng mahal na ina at ang patuloy na pagpapahayag ng misteryo ng pagkakatawang tao ni Kristo.